Hello, good morning mga kaubas. Andito na naman tayo sa Quezon City. Bali, nag-apply na ako ng fertilizer. Tsaka nag-spray ako ng mga panbugaw dun sa ating mga kaibigan para hindi na mamahay sa ubas at hindi kinakain yung mga dahon ng ubas. Kung mapapansin ninyo mga kaubas, parang kita niyo parang manipis ano. Pakayari ko lang kasi ano, maglinis ng sanga. Ayan. Ayan yung mga natanggal natin, no? Ayan mga kaubas. Dami. Para kayo nag-pruning. Ayan. Pero ano lang ginawa natin. So, nilinis lang natin yung kanyang mga sanga para lalong magbunga. Ayan. Tapos yung mga natanggal, ayan, tinipon natin. Mga titipon, tapos pag natuyo, ihahagis sa apoy. Ayan. Yan yung puno ng ubas. Ayan yung ubas natin. Ayan. Yan lang yung mga natira kasi yan yung mga fruiting cane natin pagka magkapabunga tayo. Tulad nito. Ayan. Ayan, tinanggal natin yung mga sanga dito. Ayan, may sanga rin yan. Ayan. Ayan, oh. Nilinis natin yung mga sanga na nagbubunga para lalong magbunga. Ayan, ayan yung sekreto sa ubas. Ito, natapos na natin linisan ito na nakaraan. Ayan, ganda na tingnan. Ayan, o, diba? Sa ilalim parking, sa ibabaw ubas. Mga kaubas, ang ganda tignan. So, ayan lang. Ayan yung matuturo ko sa inyo technique para maging malinis yung ubas ninyo. Kasi pagka hinayaan natin na kumapal ng kumapal, parang ano siya, <clears throat> parang masukal siya tignan. Unless yung tinatanggal natin ito. Ayan. Tignan niyo yan, gaano karami yan. Imagine nyo, ganyan karami yung nakakabit na sa taas, di sobrang sukal tignan ng ubas. Tapos, isa pa, ganyan karami din yung aagaw ng sustansya sa mga inaabono ninyo. Ayan, natanggal natin, nabawasan na yung sisipsip ng sustansya na hinihigop ng ubas. So, mapupokus na lang sila dun sa fruiting cane. Yun yung gaganda ng gaganda hanggang sa pagka pinabunga natin ay magbubunga siya ng maganda. So, yan lang mga kaubas. Patuloy lang kayong sumubaybay sa aking mga videos. Yan. Thank you mga kaubas.